Guys, naglalakad na kami. Papunta na kami ng highway. Dito na namin aabangan sa highway ang aming sundo. Di gaya anong gaganda ng aming dinadaanan. Ayan, titingnan natin dito yung napakagaganda nilang tanim, guys. Ate Marisa, magpandong! Naulan! Ito guys, oh, talagang sobrang ganda na ngayon itong kulong-kulong. Ayan, bago ka dumating ng kulong-kulong, napakaraming makikitang may halaman. Ayun guys, oh. Nakikita nyo ba yung papaya na yun? Ayun, oh. Ayun, napakaraming bunga guys. Ayan guys, oh. Ayan ang aming dinadaanan. Napakaraming halaman. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Nakakatuwa guys yung bunga ng papaya.
Yan ang maganda, no?
Ayan, oh.
Ang ganda naman. Ate Marisa, ang ganda ng papaya niya.
Sobrang ganda ng bunga.
Bakit kaya ano bababa?
Si ano na yan? Si ano na?
Wala nung baba niya.
Ayun guys, oh. Ay, siya na nga. Ang cute ng mga sasakyan. Ayan.
Tayo bumili ng ganyan, oh. Angkas-angkas tayo dapat.
<laughs>
Dito naman ako sa ulit. Baka putulin ako dito ha. Para hindi ako dyan mahirapan. Ay.
Ayan, nandito na guys yung aming sundon sa lubong na namin. Kaya kami ay sasakay na. Ayan, aray ko. <laughs> Ayan. Bakit?
Ang liit ko. <laughs> Ang daw, ang daw. Ay, ano ko?
Ang alak-alakan ko ba'y wag mong apa, anuhin at ako ay makilitiin sa alak-alakan.
Ay, sana ko mahawak.
Diyan ako sa taas oh.
Andiyan o sa taas. O, ayan. O, hawakan man din yan. Pero gusto kong i-video sana yun. Kaso malikot, ayan. Napakalikot ng ating camera. Mahihilo na ang, ayan na yung dinadaanan namin guys. Napakaganda. Ayan guys.
Nakakatuwa. Ano, wag ka na ganyan dyan.
Ang taas guys, ayan.
Hindi yung mais. Yan na.
Ang gaganda ng kanilang mga tanim na papaya. Ang daming bunga.
Bayan, kung mababa, ano?
Napakabababa guys ng papaya nila dito. Ayan. Papatayin ko na. Ayan pa, meron pa pala dito guys. Oh.
Ang daming bunga.
Sagana sila dito sa papaya. Mamayang gabi dadala namin ito ng sako.
<laughs>
<laughs> Arkilahin namin yung tricycle nito. <laughs>
Ang wala ng papaya, no?
Kami mangunguha mamayang gabi, sasakuhin namin yan.
Atakuhin.
Kami gagawa ng atsara. <laughs>
Baka puro sugat ang mangyari.
Ayan guys. Bye-bye na guys. Dahil baka kayo <laughs>
Samantalang nung naparito tayo dati, ay maputik pa ito, ano?
oo. Baon-baon pa ang